Good morning, guys! Luto tayo ngayon ngayon ng sopas. Naglagay na ako ng ano, elbow macaroni. Ayan. Ito yung gamit, ito yung ginamit ko. Yung Fiesta. Ito, cowbell na evap. Hintay ko lang lumambot to. Meron na naman ako pimples. Ang sakit-sakit niya. Nag-iisa. Ayan. Sobrang sakit. Kape din muna tayo. Siyempre, <laughs> hindi makalimutan ng coffee sa umaga. Anong food? Ala, nasunog! Or ano, chicken. And then yung sopas na pwede na pang merienda daw mamaya. Ay, titimplahin ko muna yung juice. Ano tayo ng juice. Tatapon ko na sana.
Yeah. Okay.
Pala guys is Friday. Friday, ano na? June twenty-one na. Bukas pala birthday ni Ate Carmen. Ito pa yung plano. Wala pa naman tayong budget ngayon kasi kakalabas lang ni Papa sa ospital. Pag nagtitimpla ako, nilalagay ko muna sa baso bago ko ilagay sa pitcher. Ito ko muna siya timplahin. Ang tsura ng buhok ko. <laughs> Ayan nyo na guys, ganun talaga pag nasa bahay lang. Yung pimples ko.
Vlog. Daily vlog.
Puso, sa isip ko.
Hi guys, gabi na naman. Gabi na ako bumalik sa inyo. Yung mga kasama ko tulog na. Naglaba na rin ako ngayon. Ngayong Friday kasi bukas baka biglang magtawag si Ate Carmen na pumunta sa bahay nila. Hindi, hindi pa naman ako sure pero ayun nga, inunahan ko na lang. Kasi minsan talaga nag, bigla-bigla na lang yung nagpapatawag. Kasi bukas birthday niya, uh, June twenty-two, ngayon twenty-one. Tapos di pa rin ako makatulog kasi inaantay ko yung twelve kasi babatiin ko siya ng twelve. Ganyan kami dalawa, <laughs> nagbabatian kami ng saktong alas dose. Kaya antayin ko yung alas dose. Hindi pa naman ako masyado inaantok. Naisip ko kumain pa eh. Kasi sayang yung ano, yung uh, sopas ni Daddy. eleven thirty-six pa lang. Tapos kapag pagkatapos ko maglaba guys, naglalagay ako ng ganito sa kamay ko kasi parang ayan ang tingin nyo, para siyang nangungulubot, diba, sa tubig. Huwag niyo pansinin yung kuko ko kasi syempre pagkatapos maglaba, ayan, natatanggal na talaga yung cutics ko. Bukas ko na lang yan tanggalin. Ayan, nangungulubot siya. Gawa siguro sa tubig. Tapos, parang ang ano niya, ang, ang tigas niya, ganun. Hindi mo ma maano ng maayos. So, naglalagay ako nito, Nivea cream sa kamay. Ginaganon ko siya. Ano to eh, binili ko to para sa face ni Princess, kaso hindi nga siya hiyang. Kaya sabi ko, hayaan mo na lang yan dyan. Ayun, madami pa siya. Sabi ko, hayaan mo na lang dyan kasi gagamitin ko yan sa ibang bagay. Tsaka nilalagay ko rin to sa leeg ko. Tingnan mo. Kasi moisturizer to eh. Cream moisturizer. Ayan, nilalagay ko siya sa leeg ko. Kasi para hindi ganun ka... Kasi syempre pag matanda na tayo, di ba nangungulong-lubot. Pero hindi ko siya hiyang sa face din guys. Itong cream na to. Tinry lang namin talaga ni Princess. Kasi nga, ngayon, da, ngayon dalaga na si Princess, parang ang dami na tumutubong mga pimples sa mukha niya. So, nagtatry kami ng mga mga skincare na babagay sa kanya. Kahit na yung mga skincare na pang sensitive skin, hindi niya rin, may mga hindi rin siya hiyang. So, ano yung ginagawa ko. Yan. Nilalagay ko lang siya sa likod ng kamay ko. Ganyan. Tapos, saka ko siya i-spread. Ganyan. Yan. Tapos, bukas, pagising ko, okay na to siya. Hindi na siya, hindi na siya, ano, hindi na siya nangungulubot. Ayan. Tapos, nakakaputi rin siya ng kamay. Nakaka, ano tawag dun? Ayan, o. Nakakapamula. Tingnan nyo nga kung, Titignan ko tong kamay ko kung ah, bumabalik naman agad yung pula. Ay. <laughs> Kasi sabi ng kapatid ko, kapag hindi daw agad bumabalik yung pula ng kamay, ano, mataas daw yung hemoglobin mo, ganun. Okay naman siya. Mm, namumula naman siya agad. Ayan. So, mataas yung hemoglobin. Eh, hindi mataas yung hemoglobin ko. Ayan. Tapos yun, meron tayo sa leeg. Yan ang ginagamit ko. Ito, Nivea cream. Bango. So, wait lang ako ng twelve. And mag-outro na rin siguro ako, guys. Kakain na din ako ng sopas. Sayang yung sopas. Mag-outro na rin ako kasi lagi akong walang outro sa mga vlogs ko. Tapos, medyo mahina na rin yung boses ko kasi nga tulog na yung dalawa. So, yun. Mag-outro na rin ako, guys, kasi nga uh, lagi tayong walang outro. So, thank you so much for watching. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa channel ni Mayang Dyosa. And uh, subscribe nyo na rin yung Royal Fam Vlogs, guys. Thank you so much for watching. See you again in the next one. Bye! O, diba na-miss ko yung mag-outro? <laughs> Ayun, nagising si Princess, guys. Tinimplahan ko siya ng kape tuloy. Tinimplahan ko ng gatas. Ewan ko kung kainin niya pa yung chicken niya natira kanina. Tapos ayan, binigyan ko siya ng sopas. Ito yung akin. Tapos, tubig lang ako. Kasi, ayoko mag-milk. <laughs> Ayan, kain muna.